Alright guys, recording. So what is up guys, another day, another vlog. So for today, papunta tayo ngayon sa kasa kasi para may lumuwang banda dun sa may battery niya na wire na pagka in-start ko, maandar siya pero nagki-click pag inano ko na. So chinek ko na kasi kanina, kaya okay na siya, hindi pa siya gumagalaw. So pagka nag-vibrate na siya and uh, ayun, parang luluwang siya. Tapos pag pinatay natin, tapos inon ko ulit, magki-click na siya dito, tapos mamamatay, hindi na siya mag-on ulit kahit yung dashboard di na mag-on. Kaya kung makikita niyo, two bar na kasi naano ko na, napainit ko na siya kanina. So ayan, this time guys, uh, tinanggal ko yung D B killer natin sa Akrapovic natin. So we will test it out, testing natin yung sound niya without the D B killer para maparinig ko na rin sa inyo. So yun nga, medyo maingay nga talaga siya pagka walang D B killer. Pero ang pogi, ang brusko ng sound. Yun lang talaga, um, since hindi naman to four hundred, pwede tayo, pwedeng madali. Pero ingat lang tayo para maparinig ko sa inyo. Alright. So ayan, naka-short na naman tayo sa kalagitnaan ng init. So hindi tayo nakagawa agad ng mga updated videos after ng previous vlog natin. Tara ko na lang yung visor kasi ang lakas talaga ng tunog ng ano eh, ng Akrapovic. Kaya napapaisip nga din ako na baka dumaan ako doon sa isang motor shop dito na nagbebenta ng uh, R seventy-seven. Meron kasi silang stock ng R seventy-seven. Eh di ba mas tahimik nga yun. Tapos pag gusto natin maglagay ng silencer, sa dulo lang, hindi katulad nitong sa Akrapovic, kailangan pa natin tanggalin yung canister para malagyan natin yung ano, yung ng D B killer doon sa may mismong ano, sa elbow niya. Ay hindi, mismo sa loob niya. Tapos uh, based doon sa mga na-check kong video, kasi iba pa rin talaga kasi pagka ano eh, in person eh, na makikita mo. Pero yun nga, mas malalim yung tunog ni ano, ni R seventy-seven. So na on the way tayo to Casa, dun na kung saan natin kinuha sa M-Core. Yan, tulad nito, ito yung ganyan, mauyog siya, tapos nagpa-vibrate. O kaya yung because din siguro sa vibration ng ano, ng uh, motor, gagalaw siya, parang pag inon mo siya, parang magsha-short or whatever, kaya nagki-click yung sa may fuse niya. Hindi naman pumuputok yung fuse. Kumbaga pine-prevent niya lang siguro para wala further damage. Doon na lang to dadaan sa likod para makatakbo tayo ng ano, para maparinig ko yung sound niya. Nakalimutan ko kanina eh. I-record ko nga pala. Ma-vlog ko nga pala. Bumaba ako, hindi nakaset up yung camera. <laughs> Hindi pa tuloy ako nag-set up sa baba. Napaka-solid talaga ng tunog niya guys. Hmm? Kaya nyo? Yung tunog ng downshift. So yung pagdagdag natin ng gear, talagang napaka-macho ng tunog. So sana hindi naman malaki yung issue, pero sa tingin ko hindi naman kasi Parang may loose contact lang na nangyayari dun sa may ano, sa wire na going to the battery. Kasi pagka ginalaw ko yon, maandar naman siya. Ang kaso nga lang kasi guys, is hassle siya kasi kailangan ko pang buksan yung upuan na ito. Kailangan tanggalin yung dalawang upuan, mag-unscrew ka pa. So masyadong ano, syempre maganda na wala tayong aberya, di ba? Kaya nga tayo kumuha ng brand new eh. Para walang aberya, tapos maaaberya tayo, di ba? So hanapan natin ng solusyon. Kailangan natin ipaayos to. Yan, makisilong muna tayo dito. Tayo makikisilong. Ito, sure ball to. Sigurado pagdating doon, tapos pinatay ko, tapos pinaandar, yan, di na naman to aandar. Ganun yung nangyayari kasi since nauuyog siya because of the vibration, nawawala yung ano niya kasi nakiklik yung sa ano eh. Tutunog lang yung sa may fuse banda, sa may likod, sa may starter niya. Tapos wala na, hindi na siya aandar, hindi na rin siya iilaw, parang naka-cut off na yung ano, yung power niya doon sa loob papunta sa battery. Naku naman ang mga safety purposes niya yun, safety measures ng mga ano yun, ng mga motor para iwas sa problema. So buti na lang tinulungan tayo ng kaibigan natin to check it out hanggang sa na-identify namin na may loose contact lang din talaga. Kasi every time na mangyayari yon, kagabi na-aberya ako doon sa pharmacy. So tinry ko na lang gawin yung ginawa niya. Ginalaw niya lang, inusod ko nga lang eh, umandar na siya ulit. Tapos mapapansin mo, pagpapaandarin mo siya, tapos gagalaw-galawin mo yung kable na yon, namamatay-matay siya. So dun nga talaga, kumpirmado. Pero para sure, dadalhin pa rin natin siya sa kasa, syempre. Mahirap na maaberya tayo ng mga ganun. Mainit sa hita guys. Sobrang init sa hita. Yan, tuloy-tuloy. Pwede ko sana dire-diretsuhin kanina yung kalsada doon sa may diversion. Kaso baka ano, masita tayo sa tambucho natin kasi tinanggal ko nga yung D B killer. Hingi talaga ng ano eh, no? Ng two cylinder, no? Sabagay, same goes for the ano, yung four cylinder, maingay din pagka nakaganito eh. Ganda talaga ng tunog niya, nakakasatisfy. Yung tinatawag ng eargasm eh. Na-excite din tuloy ako sa R seventy-seven. Bablog din natin yung guys pagka nakuha na natin. Nag-iisipan ko pa siya. Pero yun nga kasi, madali ikabit, tsaka ano. Ganda ng tunog nito pag ano, yung yung, yung ano, hinahataw siya. Solid yung tunog. Ang layo pala ng inikot ko. Dapat pala dumiretso na lang talaga ako. Ang layo pag dito eh. Hindi ako aabot. Sunog tayo par. Sunog tayo, lods. Sunog. One minute tayong masusunog. Puro stoplight na dito kasi sa Iloilo eh. Pero maganda na yung panahon ngayon, di na siya ulan ng ulan. Okay na din kesa yung nakaraan na mayat maya uulan o kaya sobrang init tapos bigla-bigla na lang uulan. Half minute, let's go. Sunog na naman po ang hita natin guys. So tatanong natin doon ano ba yung cause bakit nagkaganon to o sadyang ano lang. Alarming din kasi paano kung sa lumala yun, di ba, makasira. Magbigay ng malaking damage kung di natin papacheck. It's better safe than sorry. Oh, ang init ng buga sa hita.
Pogi talaga ng tunog niya guys. <laughs> Ayaw kong palitan. Napaka-pogi talaga ng tunog ng Akrapovic M one. Ang ganda ng lutong niya. Ano ba yun? May pupunta. Matik na yan. Pang big bike. So ayan, dito na tayo guys. Papacheck ko muna kung bakit ganun. Pwede muna tayo ng jacket. Mainit. So ang nangyayari kasi sa kanya dito is aandar siya. May banda dito sa may loob, dito sa loob. Sa papunta siya sa ano ba to? Sa battery. So pagka nagalaw yon. Sige sir. Ayan, dito yung banda sa loob guys, oh. Dito. Wala, one month. <laughs> One month pa lang. Lang sir, binibidyo ko lang. Go vlog ako. <laughs> Ang una gani nga ano da gin kakas kag balik kong fuse, nag-okay siya. Pero ariya, ah lagi man di sa dire.
Oo, nalala. Kailangan na sir.
Sabi ko dire oh. Kaya mo ning ginatandog ko mo.
Ay, ni.
Ako kung maghulag ni sa mapatay-patay ni sa.
<laughs> Possible.
So, so doon nga confirmed. Ayan yung ano guys. So maluwang. So nag-worry tayo last time kasi mamatay-matay siya.
Di man na ganin ako ang unit.
Dire twenty twenty-four ni nga unit naka ko last month. Timing isa na lang da. Wala man pa ginulso lang, gin long ride ko siya, gid ang performance namin.
Nato dugadim ko.
Ano sir?
Dugadim ko sa kay nang yan neutral sir.
Ah, so hindi gid man siya dira.
Ah, di, di na yung problema sir mo.
Ah, so dire. Okay ah.
Magulag kasi dahil siya, siyempre kagulag man sa contact siya.
So eh, bisan ano na lang ni position niya, okay na ni sir.
Ah, ano siya mo, out, ano yung malang na yung main niya, sir.
May gani wala na tabo sa nag long ride ko. <laughs> Okay naman siya. Amo man lang ng concern kasi ah.
Mga pila
Kulbaan ko, pero sang gin-try ko one fifty plus, pero kulbaan ako mag ano, masaka pa sa. May back ride ko naka one forty. May dala pa kami bag. Kay top speed sang iban kalabot sila one ninety mo. Pero hindi na ako mag-testing.
Oo. Hindi lang, hindi lang, no?
<laughs> Hindi lang. Delikado. May tani ko may expressway. Kay tadlong-tadlong ang dalan.
Oo, duway ka iban.
Oo. Tida karon may matabo karon nga <laughs> sapat o kung ano da wala. Eh, tips gid.
Thank you ka lang.
Pero sa mga overtaking niya, sa power niya wala gid ano problema.
May tabok, may mga karabaw, kanding.
Hmm, amo lang. <laughs> Delikado. Alright.
Oh.
All set. So, all set na. Yun lang pala sa contact mismo. Tapos, every pila ni gali sir gani magpa-change oil ko mga pila every kada pila.
Maximum sa ang oil na nasa ang interval is na is five thousand kilometer mo.
five thousand.
Pero hindi ka na magsunod sa kay sa init adra ka lang sa three thousand siguro maximum mo.
Oo. Ineta oh. three thousand. So nagpa-change oil ako sang ano mo sang one thousand, one three.
Two.
Mo na oh.
Ah. Yung one three nadugang ka sir mga two five lang.
ten. two five ah.
two five lang. Okay naman na sir kay ano na siya mo ng
Mga four thousand mapa-change oil ako liwat ha.
hmm.
Hello ma'am. Ah, ah. Lista ko lang.
So okay na. Thank you, sir. Ano tayong problema? Lumuwang lang pala yung contacts ng ano niya guys, yung sa battery. So doon tayo nagka-problema. So hinigpitan niya tas niliha niya yung sa may ano, sa may contacts ng battery. Kasi doon pala lumuluwang. So ngayon punta na tayo sa shop ko kasi may mga kailangan pa tayong asikasuhin at gawin. Kala ko kasi matatagalan. Uy, ganda ng kulay oh. Yeesh. Yun nga, naka S C Project, ang lakas ng loob eh. Ilan ba yun? Baka nga lang four hundred yun, no? So ayun na nga. Ah, salamat doon kay sir. Di ko natanong yung pangalan. Ah, taga M-Core. Um, bait, mabilis lang. So nung sinabi ko na around sa battery yung problema, alam niya na agad, chinek niya, paggalaw niya, alam niya na agad. Uh, yung maluwang daw yung sa may contact, yung para may hinigpitan doon sa battery. Tayo kasi bago lang tayo sa pagmumotor, so wala tayong idea sa mga gagalawin. Kaya ayun, so possible pala na ganun pag maluwang ang contacts ng battery. Shisha ball! Angas! Namin naka big bike dito sa Iloilo guys eh. Uwi talaga ng tunog, no? So we're happy din dito sa atin. Darating din tayo dyan. Napakainit par. Init. Yan. Ang dali lang naman i-reach out ng M-Core about dun sa mga problems and ano. Kahapon dapat pupuntahan nila kaso isa lang daw yung mechanic nila. So eh napaandar naman namin. So ako na lang nagdala ng unit para ma-check kung ano yung kailangan gawin. So kahit marami mga naka-line up doon, easy to reach out naman sila. Maraming salamat. Kala ko kilala ko. <laughs> Kala ko kakilala ko. <laughs> Okay, may helmet eh. So this is the sound of Akrapovic without a D B killer. Hindi ko pa rin nasara yung helmet ko. Laki ng gulong niya sa likod oh. Naka, hindi pa to naka-cut delete siguro. So angas na tunog. And by the way guys, uh, this is full exhaust uh, setup na tayo. Full exhaust setup na Akrapovic M one. Mga nagbabalak dyan mag-Akra M one without the D B killer for their R three. This is the sound. I'll check kung saan mas okay pakinggan yung tunog kasi uh, currently we're using the D J I Mic Mini and also activated din yung dual audio natin with the Insta three sixty Ace Pro two. So tingnan ko kung saan mas klaro yung tunog. Sa tingin ko dito sa D J I Mic Mini kasi mas dinig dito yung bass. Sunog na naman ang hita natin guys. Ah, hindi na ito mamatay-matay. Akala ko nga may rewiring na magaganap dun eh. Kasi eh, baka parang may loose ano, talagang literal na loose contact lang talaga siguro, maluwang siya. No, kahit ganun lang yun. Siyempre dahil baguhan tayo, kinakabahan ako dun kasi siyempre one month pa lang yung unit natin eh. Napatanong nga si sir eh, ilang taon na daw ba yung unit? Sabi ko hindi, one month pa lang yan. <laughs> Pero yung unit kasi na nakuha ko last month, twenty twenty-four model kasi to. So parang may umorder daw kasi nito tapos hindi kinuha, hindi natuloy. So tayo na nakakuha. Alright, malapit na tayo sa shop. Hindi pwede bumomba dito, may nagpapabomba. Hindi pwede bumomba, magagalit ang mga tao. Tropa natin nandun. So park muna ako dito. Alright, we are here at the shop.